Bilang isang Katoliko, isa sa pinakaimportanteng parte sa buhay ng isang bata ay ang binyag. Kaya naman itong Biyernes, March 22, nagsagawa ng Binyagang Bayan ang Community Affairs Office para sa 65 batang San Joseño. Sa loob ng Christ the King Parish Church, isa si Ate Alisa at Ate Julian sa mga magulang na nagpapasalamat sa programa dahil hindi na sila gumastos pa sa pagpapabinyag sa kanilang mga anak.
Mahalaga kasi yun kasi para mas lalo mapalapit ang bata sa Diyos. Tsaka doon matututunan nila yung aral ng isang Diyos. Maganda kasi nakakatulong siya sa mga taong sa mga tao na yung sa mga nangangailangan, gano'n.
Napakaganda po kasi laking tulong kagaya namin na hindi makapag-afford na makapagpabinyag agad. Kaya inaabot ng ilang taon bago mabinyagan.
At dahil importante ang gabay ng Panginoon sa paglaki ng mga bata, mahalaga kay Ate Caitlin na mabinyagan ang kanyang anak na si Zoe Natalie kahit late na.
Para sa akin kasi, bilang isang nanay, parang yung pagbibinyag mo sa bata is binigay mo siya kay Lord. Kumbaga yung buong puso mo, yung buong buhay ng bata, ibinigay mo sa Panginoon.
Sa mensahe naman ni Mayor Arthur B. Robes, ang sakramento ng binyag ay makatutulong sa mga bata na lumaki kasama si Kristo na siyang mangunguna sa kanilang buhay.
Isang mahalagang araw sa bawat magulang at sa inyong mga anak. Kasi alam niyo yung pagiging isang sagradong Katoliko at naniniwala sa Panginoon na merong Hesus Kristo. Number one yan. Dahil yan ang magpapatibay ng inyong pagiging isang tunay na Kristiyano, lalo na yung mga magulang.
Dagdag pa ng alkalde, bukas ang tanggapan ng Community Affairs Office para sa iba pang programang magpapatatag sa isang pamilya.
Eh, sasama ko kayo sa aming mga kasalang bayan para libre. Sagot na ng city government, sagot namin. Dahil siyempre, mas maganda na talaga kayo ay legal na legal na nagsasama para madala ng inyong mga anak yung mga pangalan ninyo.
Bahagi naman ng naging programa ay ang pagpapamahagi ng punla ng City Environment and Natural Resources Office upang isulong ang kanilang Kambal Puno Project na ang layunin ay isabay ang pangangalaga sa kalikasan habang lumalaki ang mga bata. Para sa Balitang San Joseño, ako si Den Fajardo, Public Information Office.